Mas pinaespesyal ng lokal na pamahalaan ng Kidapawan ang paggunita ng undas sa pamamagitan ng pagbibigay ng free wifi sa mga sementeryo upang makapagbigay galang pa rin ang mga hindi makauwi sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Ngayong araw, Sabado, at bukas, Linggo, magtatayo ng libreng internet connection sa mga chapel ng Cotabato Memorial Park, Kidapawan Memorial Park, Binuligan Public Cemetery, Cotivar Private Cemetery at dating Catholic Cemetery. Ayon sa LGU, layo nitong tulungan ang mga residente na makapag-live o makipag-video call sa mga kaanak na nasa malayo habang bumibisita sa puntod ng kanilang mahal sa buhay. Bukod sa LIBRENG wifi, may handog ding free haircut, manicure, pedicure, massage at ice cream para sa mga bibisita sa sementeryo. Magkakaroon din ng water station sa bawat entrance upang matiyak na hydrated ang publiko sa inaasahang mainit na panahon. Samantala, tiniyak naman ng Kidapawan City Police sa pangunguna ni Police Lieutenant Colonel Jose Marie Simangan na magiging maayos at mapayapa ang pagdalaw sa mga sementeryo. Ipinagbabawal ang pagdadala ng mga patalim, baraha at malalakas na sound system sa loob ng lugar. Patuloy ang paalala ng LGU na gawing mapayapa, marangal at ligtas ang paggunita ng undas ngayong taon. Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.